Yan, hello guys. Good morning partner. Yan, dahil pumasok po tayo sa two point one six, two point five kilos na po ito. Hindi pwede natin bawasan. Yan, kompleto po. Yan, dinagdagan ko na ng tatlong curlip. Saka yung panlagay sa cellphone. Yan, pag nagustuhan niya to, pwede siya mag-reorder. Anti-radiation to. Yan, may laman po siya. Sisi, yan, kasi pa naman siya, ah, pumasok na siya ng two point five. Yan, ito yung mga product na ma-receive. Meron na rin tong F D A. Yan, para sa mga products natin.
Yan. Yan yung mga F D A approval. Yan, toothpaste natin. twelve pieces ng toothpaste. Yan, si Supreme, dalawa. Kaya isang box na si twenty-four seven. Yan, congratulations sa team California natin dyan. Yan, maaasahan mo na makakarating ang iyong produkto. Yan, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik ng ating world-class products. Naturaceuticals Herbal Toothpaste. Yan, makakarating ng California. Yan, thank you guys.